Paghahanda ng survival kit. Ang mga sakuna tulad ng bagyo, lindol, sunog, at iba pa ay hindi maiiwasan, kung kaya't nararapat na lagi tayong handa. Narito ang mga gamit na kailangan sa survival kit. Para sa first aid kit, ang nilalaman nito ay ang gauze pad, band-aid, betadine, cotton, alcohol, face mask, gunting, ilang mga gamot, at mga vitamins. Meron din damit, towel, undergarments, toiletries katulad ng sabon, shampoo, toothbrush, at toothpaste. Kasama din ang tablet o cellphone, charger, power bank, at flashlight. Meron din pagkain tulad ng biscuits and cupcake, easy open can, and bottled water. Meron ding hard hat, vest, at blanket pillow. Kasama na rin dito ang mga IDs o mahalagang dokumento at pera. Ito ay ilan sa mga kakailanganin sa survival kit. Lahat ito ay ilalagay sa isang bag. Magkaroon man ng sakuna, tayo laging handa.